Yun oh, saglit lang. Nawala agad ang epekto ng asim. Si ate naman. Tumulo palaway.
Oy, umamin ka sa akin. Kaya mong mabuhay nang walang labing-labing. Umamin ka. Kailan ka huling nag-give it to me? Yung diribsong mo talaga na, yung give it to me!
Give it to me.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Yun oh. Napakabilis nun ah. <laughs> Hindi halata. Magtatapon ka na lang, mag-i-exhibition ka pa eh. Tingin-tingin muna kung may tao. Sablay pa rin. Isa pa, isa pa. Huwag kang titigil hangga't hindi ma-shoot. Op. Isa pa, isa pa. Tingin muna kung may tao. Ayun, nakuha rin. Sobrang saya niya eh, oh.
Pwede pa bukas? Makiki-aircon lang ako.
Makiki-aircon lang pala. Kaya good vibes lang, good vibes. Mukhang mabango. Parehas ba ng amoy? Nahirapan sumakay si ate. Hindi makapagduyan. Yun, oh. Oh. Lakas ng loob ni ate, oh. Nasa labas pa eh, oh. <laughs> Feel na feel, eh, oh. Uy, ang galing ni kuya. Ah, ate pala. Tuwang-tuwa, eh. Pero ang layo nun, ah. Ay, hindi nakashoot yung isa. Ito naman si ate. Pumasok pa. <laughs> Galing. Ito raw ang laro nila, sakitan.
Bakit kaya namumutla na ako?
Kulang sa dilig yan.
Kulang naman pala sa dilig, eh.
Bahalag hagbong ko sa English sa una. Basta kay wa ko kaigit sa eskwelahan.
Mura. Mao gud na lisod kayong makaigit.
Ingon siya, bugdo kuno kayo siyag pitaka.
Aha.
Ay na. Bugdo man sad ni ako ah.
Up. Dili kay bugdo.
Hindi daw ako nakakatawa.
Aha.
Hindi ako nagbibideo para magpatawa. Nagbibideo ako para palungkutin ang mga inggiterang katulad mo! <laughs>
Yung tawa pa lang, eh, mukhang maasar na yung inggitera, eh. Iyan, ang sweet. Ang sweet ng upuan. Ito ang the best performance ngayon. Oh. May mga special effects pa, eh. Ah? Nakakahabol din si kuya, eh, 'no? Nag-concentrate pa. <clears throat> Oh, ah. Parang oh, nag-basketball pa. Nagpalit, nagpalit. Yun, the best performance. Yun, oh, galing ng technique. Para hindi raw mainitan habang naliligo.
Ini parah ini.
Alam ko kung bakit ka diet.
Mhm.
Kasi walang nagpapakain sa'yo.
Walang nagpapakain.
Mukhang takam na takam na si ate. Ito si kuya, magaling to kumanta.
Si Istong nga gwapo nadani ka eskwela. Wala siya'y trabaho, wala sa siya'y asawa.
Ba't umiiwas si ate?
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!
Walang awat ha! Walang awat ha! Walang awat ha! Walang awat ha!